Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa iyo po, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. Sanib Francis.
Yung problema ko sana na pag magnegosyo ako, imbes na lalago, hindi.
Mm.
Doon lang itapak.
Kumbaga bumabagsak. Okey.
Alam kong merong may galit sa akin na may gusto silang makuha sa akin.
Mm. Kumbaga inilulubog ka pa.
Mm.
So, kailan nagsimula 'yan, yang mga ano mo, matagal na?
Matagal na, matagal na.
Galing ka na ba sa mga ibang faith healer?
Ang dati, maano ko, pero nung kuwan ako, sabi ko, mas lumaki lang yung tiwala ko sa Diyos na, Panginoon, ikaw nakakita kung ano, alam mo ang puso ko, na ikaw nakakilala sa akin.
Yun naman po number one talaga, eh. Mm.
Maawa ka, palayain mo na ako. Ang alam ko noon, marami. Kasi, yung may boyfriend ako sa amin na inano ko, yung pinangakuan ko, may grupo kasi noon na gano'n sila ng mga orasyon, yung kasama ni Totik nung araw, kung alam mo yun, sa Zamboanga, nung panahon pa ng mga gira-gira doon sa ano, ng kasamang NPA.
Mm. Opo, opo. Hindi ko masyado. Opo.
Ano, yung sinumpa daw ako kasi may usapan kami, babalik ako doon. Eh, ganito kasi yon, ay kung saan ang ikwento. Magaling silang manggayuma. Nag-usap lang kami, kaibigan ko lang yon. Tapos, nung may sinulat siya doon sa ano, doon sa pagitan naming dalawa, umupo siya, umupo ko dito. Mga 3 oras lang, gusto ko na siya. Tapos noon, nag-usap na kami na ano, babalik ako, na magpakasal kami. Nung nakatawid na ako ng dagat, wala na akong gusto sa kanya.
Mm.
Nagbalik yung aking gusto na, gusto ko ng foreigner. Tapos, di ko na tinupad yung aking pangako.
Mm. Dun sa grupo na yun?
Eh, isa lang naman yun siya. Pero alam ko sila, marami silang kasama.
Okey.
Na talagang pag sinabi nila na yung sa isang, kaya halimbawa ko lang, no, yung pangkaibigan, grabe. Kasi nung naglagay siya sa bulsa ko ng buti na pangkaibigan daw yun. Lahat ng mga taong hindi namansin sa akin since nung bata pa ako.
Mm.
Nung panahon na yun, ay talagang ano nila, ang bait nila sa akin, kinakausap nila ako.
Mm.
Tapos, ano, yung, ang kung sa baga sa Bisaya, maabi-abihon. May parang gusto kanila ba na, oy, ganito, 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 na talagang, ano, Eh, pati yung mga hawak ko, nilibing ko na. Kaya ang daming, yung mga orasyon na pangkaibigan, proteksyon, at saka, yun nga, pangnegosyo sana.
Ano bang hawak mo? Mm.
Eh, dahil sa hindi ko na maanuhan, ang dami kasing bawal, hindi ko na siya madasalan, kaya inalis ko na, binigay ko sa manggagamot.
So, ganito, madam, no? Mm. Opo, alam mo yung unang sinabi mo sa akin, mas gusto ko yun. Yung sinabi mong kay Ama, sa ating Panginoon, mas gusto ko yun kasi siya talaga number one.
Alin yun? Eh, kaya ngayon, hindi na ako lumapit, nang nabigla lang ko nung na ano ko, ikaw,
Hindi ho kami. Mm. Ngayon, yung hinihiling mo sa kanya na palayain ka, tama? Kasi sinabi mo kanina yan eh, palayain ka ni Lord o ni Amang Yahweh. Sa totoo lang, madam, ha, marami kang hiniling, sabihin na natin na hindi niya binigay.
hindi para sa akin.
Pero mas marami siyang binigay sa mga hindi mo hiniling.
Mm.
Tandaan mo yan. Katulad ko, kung may hilingin ako, siguro hindi pa panahon para yung hiling kong yun ay kanyang binigay o ibibigay. Mas marami siyang binigay sa'yo sa mga hindi mo hiniling.
In his time.
Tandaan mo yan. Kung bakit buhay ka pa.
Oo.
Ganun din ako. Kung bakit buhay pa ako.
Ano ko sana, parang may ramdaman ko mayroong mga hadlang sa akin.
Meron talaga.
Lahat ng mga transaksyon ko hindi matuloy-tuloy.
Actually, mm,
Ang dami nagkautang sa akin, hindi na nagsipagbayad.
mm. O sige.
Lupa namin hindi mabinta-binta.
Okay, so sana, hiniling ko sa ating Ama, dahil nga lumapit ka sa akin, kasi hindi naman po talaga ako yung tipong lahat ng ano mo ay may bibigay ko. Ang ano ko dito, ang layunin ko, alisin ko yung inilagay sa iyo at yung sumpa. Yun ang kaya kong iyan sa'yo.
Mm. Ano kaya, ano kasi isa rin mali ko, pumunta ako doon. Ayaw ko na siyang, hindi na ako interesadong makita siya. Pero dapat pala yun, naghingi yata ako ng patawad sa kanya.
Di, kasi ang tao naman talaga number one.
Then nung kuwan,
Ang ano natin dyan, humingi tayo ng tawad. Ngayon, mas lumalala kasi itong mga hindi.
Oo, nabawasan.
Mas marami. Mas marami.
Mas lumala ngayon.
Mas dumadami sila ngayon. At saka yung iba naman,
mga kampo ni Kaning.
kumukuha ng karunungan para lang tirahin yung tao. Halimbawa ako, inggit ako sa'yo, kukuha ako ng karunungan dahil gusto kitang tirahin eh.
Kaya nga. Pasirain ka.
Hindi na, wala rin naman yun eh.
Ganun.
Kasi pag namatay naman yung taong yun na halimbawa, sa impyerno naman ang punta niya, samantala sa Diyos ay buhay na walang hanggan.
Mm. Tama po yun. Sa impyerno talaga. Amen. Amen. O, sige, simula tayo. Dito ang paa. Aalisin ko po yung nilagay sa'yo.
Ito.
Natakot ka ata.
Saan?
Paa.
Paa.
Dito.
Ay, teka muna.
Hindi, okay lang yan, madam.
Hindi yan mag-ano si
Mag-alcohol yata ako. Okay.
Ay,
ano.
Okay.
hindi tayo, ako, hindi ako nag-ano yun.
Hindi siya maarte.
Sa, hindi tayo ganun. Ang ano natin dito, gamutin kita. No?
Mm.
Okay.
May mga nararamdaman ka. Kasi ito pong ipang-ipit ko dito sa dulo na to, sakit doktor to.
Aray, aray.
Tatanungin kita, may nararamdaman ka?
Wala pa naman.
Wala. O, sasabihin ko na sa'yo, wala kang sakit doktor. Wala akong makita sa'yo. Pero mga engkanto at demonyo, ito naman, may nakikita ako sa'yo, apat. Kasi ito po yung grupo. Ito.
Ay, tsaka yung alala ko pala, yung aking mga anak, parang inintindi ko sa kanya, 9 years and a half siya naghintay. Kay lahat ng mga anak ko ang babait, mga relihiyoso kami. 9 years and a half, mangungupit na sila, iba na yung ugali. Gaya ng aking anak na babae, ang galing na sumayaw, magandang boses. Nang 9 and a half siya, hindi na magpasayaw.
Ayaw niyo po yun, magaling sumayaw.
Nawala na nga yun.
Lahat nawala.
At saka ngayon, sumama yung ugali. Nagiging mas lalo siyang naging PWD. Akalain mo hanggang 18 years old, dumudumi na siya sa kanyang ano.
O sige, alisin na natin ha. Pikit. Pikit lang.
Ito.
Sakit doktor to. Wala. Wala talaga. O ito po yung apat na sinasabi ko sa'yo.
Ay, naramdaman niya.
Ito naman po yung kulam. Grupo ito.
Kinugam siya. Ay, Panginoon.
Oh, ayan po. Ulitin ko, sakit doktor, kahit pisilin ko.
Naramdaman niya.
Oh.
Naramdaman niya.
Ngayon kung hindi makapasok sa'yo, sa totoo may bantay ka eh. Babae. Oh.
Oo nga, marami nagsabi.
May bantay ka po babae. Malakas po yun, diwata po yun.
Naramdaman niya, magpapakita.
Oh, last na po ito, pikit.
Sana magpakita naman siya sa akin.
Ay, depende po yun. Hindi po hindi po may bantay ka, magpapakita na sa'yo.
Patago lang yan. Hindi.
Depende po yun kung hindi ayon. Pikit na po, madam.
Sige ta.
Oh. Wala.
Meron konti.
Okay lang, normal lang po yun. Pero sabihin mo, aray! May sakit doktor ka nun. Kaya lang normal lang yun, oh. Ulitin ko, demonyo.
Ay, naramdaman niya.
Oh. Ito naman yung kulam.
Hindi naman ganyan dapatin.
Oh, alisin na lang po natin, ha. Ganyan lang po, ganyan lang. Para mabilis. Tapos meron ako ano sa iyo na pag-usapan natin kanina. Yung tubig. Okay, mamaya na po na. Ito po ha, papel lang yan, oh.
Naramdaman niya.
Bond paper lang po ito ha. Ayan, lupiin ko ha. O, lambot. O, lambot ha. Napakalambot. Sakit doktor, pikit. Oh. Wala.
Konti.
O, ito yung demonyo.
Konti lang.
Ano?
Kulam. Satora repo, teneta pararotas, tisila manarim, tigdabong parapactum, isgisig ng torosas dinimes nostras lebranos noster, inimini Patris Spiritus Sancti. Amen. Puh! Dalawang kamay mula sa ulo. Pataas, pag ano, wag mo mulat, wag mo mulat.
Pikit mo lang, te.
Dahil kinakausap ko yung bantay niyo po. Sige pa, sige pa.
Pikit ka lang.
Mula, sa ulo, sa ulo, sa ulo. Pag ano, pag ano. Sa ulo lang muna, sa ulo.
Sa ulo, sa ulo lang.
Sige, pababa, pababa.
Tanggalin mo.
Galit na galit ko yung bantay ninyo sa umaano sa'yo. Sige pa. Sige pa. Baklas, baklas.
Sige, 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 sige. Tanggalin mo, tanggalin.
Kung pa oo nangyari dito, ate.
Totoo nga sinabi niya.
Sige pa, sige pa. Sige, bilis, bilis, bilis.
Tanggalin, sige. Tanggalin, bilisan mo.
Mabilis. Sige pa. Sige pa. Alimatam. Puh! Sige pa. Sige pa. Sige pa.
Sige, tanggalin mo.
Sige pa. Tatanggalin mo na to, ha? Ha? Nagkakaintindihan?
Oo.
Tatanggalin mo na, ha?
Ang galing na.
Oh, sige. Gagaling na to, ha? Ha?
Oh.
Alisin niyo pagkasumpa to, ha? Ha? Nagkakaintindihan? Oh, sige, baklas, baklas.
Oo.
Lalaki ito. Sige pa, sige pa. Sige pa. Tanggalin mo na lahat to, ha?
Oh.
Lubayan niyo to, ha?
Oo.
Lubayan niyo. Ha? O, sige.
Oo.
Matagal niyo nang inaano to? Sige na, parang hindi ka mahirapan. Matagal?
Tagal na.
Matagal na. Sige, baklasin mo, baklasin mo lahat. Bakit? May gusto ka ba sa kanya? Ha?
Wala.
Peperahan lang.
Gusto lang magkapera.
Oo. Yun pala eh. Sige, baklasin mo na. Ang tanda mo na rin pala eh. Ganyan ginagawa mo sa tao. Sige, tanggalin mo lahat yung sumpa na yan, ha? Nagkakaintindihan.
Oo.
O, sige, baklas, baklas, baklas. Baklas. Pati ba yung mga anak nito, ginamitan mo ng ano? Ha?
Oo.
Oo, kaya nagkaganon yung mga anak nito. Ha?
Oo.
O, sige, tanggalin mo lahat yung lalaki ka. Ang tanda-tanda mo na, oh. Kulubot na nga yung leeg mo, eh. Sige, sige, sige.
Oo, aray.
Sige, baklas, baklas. Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Tingnan ang bote mo ng laman, ikukulong ko to.
Oo.
Buti.
Ah, pero may takip po yung bote, ha.
Ah, puti po.
O, paano yan? Kilala mo ko hindi? Hindi.
Hindi.
O, magpapakilala ako. Buti pa itong babaeng ito, si nanay. Ah, kilala ako. Ako hindi mo kilala. Ah. O sige, ako si Apo Chalyn, Team Apo Eric, isang faith healer ng Zambales. Ayoko inaano yung mga tao, ha? Ha? O sige, baklas na lang.
Oo.
Kunti na lang, kunti pa, kunti pa. Babasagin ko yung ginawa ninyo. Ang tagal na. Sobrang tagal na.
Ba to?
May takip yan? Sige. Ate, dito ka. Pagka isinara, ay, ginanyan ko.
Oh.
Sige, ganun mo lang, ha?
Buksan ko to.
Ah. Panginoon kong Hesus, sa aking mga dakila, humingi ng basbas sa inyo, tulong ko gumagambala sa pamilyang ito at mabasag ang sumpa. Sa inyo, Patris, Akbek, Akal.
Hindi.
Oh.
Oh. Tara. Ate, ate. Yung tubig niya may asin.
Ayun po.
<coughs> Inom ka po. Okay. Inom niya. Kahit kalahati lang, kahit kalahati lang.
Marami sila.
Alam niyo po ko.
Sige pa.
Ang sinabi
Yung maraming habako.
Huwag niyo na lang ano, no, ako na ang bahala. Baka magising pa yung iba. Natutulog na ho sila. Pakilagay na lang po doon muna at mayroon ako explain. Okay, ito po ha. Ah, ulit.
Hmm?
Titingnan natin, wala na, wala na. Tingnan niyo, madam ha. Pikit ka lang, madam. Napakalambot po niya, no. Oh, yupiin ko ha. Oh, yupi. Yupi, ha? Oh, pikit.
Dito ko rin
Oh.
Konti na lang.
Wala na. Wala na. Wala na. Dapat. Masakit pa ulit. Okay na.
Saan?
Shout out sa lahat nandito ang Team Apo sa Zambales kung saan nanggagamot. Maraming salamat kay Roy Ben Capistrano, kay Tinida, kay Junova, at kay Brother Rap at sa buo ng Team Apo, ang aking inanak. Shout out po kay sa dalawang tumutulong sa akin sa Palawig. Nandyan ako para mag-blessing ng bahay sa 16. At maraming salamat sa mga sumusuporta sa FB, maging sa YouTube ko. Sana makilala pa ho ako. At yung AdSense natin, naway matapos po mga ka-Team Apo upang nasa ganun makalikom tayo ng pera. Muli, ako si Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang gabi. Bali ito, madam.